Maraming tao ang nakasubaybay at sumusuporta sa kanya dahil sa kanyang pagiging totoong tao. Siya si Dennis Managase o mas kilala ngayon sa social media bilang si Super dm. Nakilala siya bilang isang mahusay na makata at alam nyo naman na itong si Super dm ay isa ito sa mga bumabatikos kay Idol Raffy Tulfo ngayon. Masasabi rin natin na totoo talaga ang mga sinasabi ni Super dm about sa reklamo niya kay Idol Raffy Tulfo. At dahil nga sa kanyang reklamo kay Idol Raffy Tulfo ay naging matunog na naman ang kanyang pangalan sa social media. So yun mga idol, sa video na ito ay ating pag-uusapan at aalamin kung magkano ang kita ni Super dm ngayon sa YouTube. At para malaman natin kung magkano ang kanyang kita sa YouTube ay gagamit tayo ng isang public website. Ang website na ito mga idol ay ang Social Blade. Ang Social Blade mga idol ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun mga idol, ito na ang Social Blade Channel Insight ni Super dm kung saan pwede nating makita ang kanyang estimated na kita sa YouTube at ang status ng kanyang YouTube channel. Dito sa kanyang uploads mga idol ay nasa 302 na. Subscribers naman ay nasa 263,000 na. Video views naman ay nasa 17,922,412. Country ay Philippines. Channel type ay People at user created noong February 15, 2021. At dito naman sa baba mga idol, ang total grade niya ay nasa letter B. Social Blade rank ay pang 134,440. Subscriber rank ay pang 2,066. Video views rank ay pang 587,224. Country rank ay pang 763. At sa people rank ay pang 1,537. So yun mga idol, dito naman sa kanyang subscribers for the last 30 days ay merong pumasok na 33,000 subscribers. Tumaas ang kanyang subscribers percentage mga idol sa 1,033.3%.
At dito naman sa kanyang video views for the last 30 days mga idol ay merong pumasok na 3,131,000 video views. Tumaas ang kanyang views percentage mga idol sa 699.8%. So yun mga idol, dito naman sa YouTube stat summary ni Super dm noong November 16, 2023 hanggang November 29, 2023. Makikita natin dito mga idol ang nadagdag na subscribers, nadagdag na video views at ang YouTube estimated earnings niya sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito mga idol ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, umpisahan natin dito sa daily average dito sa kanyang subscribers mga idol. Sa loob ng isang araw ay merong pumasok na 1,100 subscribers. At dito sa kanyang video views sa loob ng isang araw ay merong pumasok na 104,383 views. At dito naman sa kanyang estimated earnings mga idol sa loob ng isang araw, simula dito sa lowest ay merong pumasok na $26 hanggang sa highest na umabot ng $418. At kung i-convert ito sa ating pera mga idol, ang katumbas nga pala ng 1 US dollar ngayon sa peso ay nasa 55 pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng 26 US dollar sa peso ay nasa 1,430 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng 418 US dollar sa peso ay nasa 22,990 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa highest estimated earnings. At inuulit ko mga idol, ang impormasyon na ito ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito mga idol ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, dito naman tayo sa weekly average dito sa kanyang subscribers mga idol sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na 7,700 subscribers. At dito naman sa kanyang video views mga idol sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na 730,600 video views. At dito naman mga idol sa kanyang estimated earnings sa loob ng isang linggo, simula dito sa lowest ay merong pumasok na 183 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 2,900 US dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang katumbas ng 183 US dollars sa peso ay nasa 10,065 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng 2,900 US dollars sa peso ay nasa 159,500 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman tayo sa estimated monthly earnings at estimated yearly earnings. At uulitin ko mga idol, ang impormasyon na ito ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito mga idol ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, simulan natin dito sa estimated monthly earnings. Simula dito sa lowest ay merong pumasok na 783 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 12,500 US dollars. At kung i-convert ito sa ating pera mga idol, ang 783 US dollars sa peso ay nasa 43,065 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings. At ang 12,500 US dollars naman sa peso ay nasa 687,500 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman tayo sa estimated yearly earnings. Simula dito sa lowest na merong pumasok na 9,400 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 150,300 US dollars. At kung i-convert ito sa ating pera mga idol, ang 9,400 US dollars sa peso ay nasa 517,000 pesos. Ito ang kanyang posibleng total na kinita sa loob ng isang taon sa lowest estimated earnings. At ang 150,300 US dollars naman sa peso ay nasa 8,266,500 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng total na kinita sa loob ng isang taon sa highest estimated earnings. Pero mga idol, gaya ng sinabi ko, ang impormasyon na ito ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito mga idol ay nagbabase lamang sa views ng bawat video.